Sa nakaraang video natin ay natunghayan natin ang ilan sa mga kaganapan na nabago sa timeline ni Yun Xiang at Luyan. Dahil sa nag-focus ang ating bida sa pagpapalakas kaysa sa Mamay Abas. At napagpasyahan ni Yun Xiang na magpaka-low profile sa harap ng instructor at ilan sa mga mag-aaral. Kaya naman sa halip na gamitin si Lubu na batid natin na maaring maning-mani lamang ang mga halimaw kung sakaling si Star General Lubu ang kanyang gagamitin. Makikita naman na wala na si Star General Lubu dahil sa pag-Star Solution ni Yun Xiang. Nang nawala na ang copy of Star General Lubu, inilabas naman ni Yun Xiang ang isang Soul Charms na mas produced ng mga tao. Ito ang Soul Charms na kinuha ng ating bida sa estudyanteng kanyang iniligtas. At habang kinukuha ng ating bida ang Soul Charms na sabi niya na ayon sa orihinal na plano, ang estilo ng Wei Yuan ay dapat ding sapat upang harapin ang mga hayop sa Jiwo Academy. Ang Soul Talisman na kinuha ko ay maaaring magamit. By the way, Star Master System, pwede mo bang kopyahin ang Wei Yuan style? Kasunod na makikita ang paglo-loading ng system. Di naman nagtagal ng bigay na ng ulat ang system. Ayon sa system, nabigo ang pagkopya. Ang data ng source ay hindi makuha sa Star Network. Dahil sa pagkabigo na makopya ang Wei Yuan style. Tinanong ni Yun Xiang ang system, ibig sabihin maaari mo lamang kopyahin ang mga tunay na nilikha ng mga sinaunang sibilisasyon. Itong mga tinatawag na mass-produced knockoffs ay hindi sinusuportahan, di ba? Natumugon naman ang system. Hindi sapat na mga pahintulot ng system. Host, mangyaring maunawaan, na sinang-ayunan na ng ating bida. Dahil sa di makopya ang Wei Yuan style na pagpasyahan na ng ating bida. Na-construct na ang charms na kasalukuyang hawak ni Yun Xiang. At isa-isa ngang nabubuo ang Star General Wei Yuan style machine. Matapos naman na matagumpay na mabuo ni Yun Xiang ang machine na kanyang kinaalam. Nakaramdam ang ating bida ng kasiyahan dahil buhat noong makabalik siya sa timeline na ito ay ngayon na lamang muli nasubukan ng ating bida ang pangkaraniwang Star General. Habang nasa loob si Yun Xiang ng coffin, ay isa-isa niyang tinitingnan ang iba't ibang uri ng armas na mayroon ang machine. Ayon sa ating bida ang makina na ito ay mayroong tatlumpu't tatlong type crossbow at isang beast shield. At nang masubukan niya nga ang ilan sa mga feature na mayroon ang makina na pagpasyahan na niyang puntahan ang kasalukuyang nagaganap na labanan ng mga instructor at estudyante laban sa mga halimaw. Bago pa man makaalis bigla naman na bago ang pagmumukha ni Yun Xiang nang nakita niya si Luyan na hanggang sa ngayon ay wala pa ring kamalayan. Nasabi ng ating bida na lampa humiga ka na lang muna dyan sa lupa, aalis na ako para magligtas ng tao. Matapos niyang tuyain si Luyan ay agaran na nga naghanda na umalis sa lugar. Makikita na tumalo na si Yun Xiang na animoy isang kidlat sa bilis at makikita din na nawasak ang lupa na kanyang pinanggalingan.
Ito naman ang lugar na pupuntahan ng ating bida kung saan nagaganap ang pagkubkob ng mga halimaw. Dito tayo natapos sa parteng ito kung saan pinatakas ni Hian si Luhan, kung natatandaan nyo pa. Kapansin-pansin na nahihirapan si Hian na harapin ang fierce beast species na kasalukuyang nilalabanan niya. Nang nabatid niyang di niya kaya pang ilagan ang paparating na atake ng halimaw ay iniharang na lang niya ang kanyang braso upang kahit paano ay magawang ipagtanggol ang sarili. Inakala naman ni Hian na nagawa niyang sanggahin ang atake, ngunit di pa pala ito tumatama sa kanya. Nang tuluyan nang ang tumama ang suntok ng halimaw ay mabilis na tumalbog sa pader at halos mawasak na ito sa lakas ng impact. Matapos na saluhin niya ng buong buo ang atake na iyon napagtanto niya na kakaiba, parang dinadalisay ng kung anong kapangyarihan ang mga galaw ng halimaw. Tila ba ay napakabagal ng galaw nila? Hindi ko alam kung ano ang nangyari, ngunit salamat dito, nabuhay ako ng napakatagal. Ngunit dahil sa kawalan ng enerhiya ay di na makagalaw si Hian, ang halimaw naman ay muli na namang sumugod. Nang nabatid niya na wala na nang magagawa pa, tinanggap na lamang ang sasapitan sa halimaw, it's is over, sambit niya. Mabuti na lamang bago pa man makain ng halimaw ay may biglang umatake sa halimaw na radiation attack na siyang ikinagalit ng matako na halimaw. Bumaling ito kung saan nagmumula ang mga atake na iyon. Kasunod ay makikita ang crossbow, na kasalukuyang nakarating na pala si Yun Xiang sa lugar ng labanan. Napansin naman ng ating bida na walang magagawa ang shooting weapon na gamit niya, masyado itong mahina, halos walang naging pinsala sa mga halimaw. Dahil nga sa ginawang niyang atakeng iyon ay kapansin-pansin ang galit ng halimaw, tumakbo ito ng mabilis patungo kay Yun Xiang. Ngunit ang ating bida naman tiningnan lamang ang halimaw na galit na galit na tila ba ay di naman nababahala sa halimaw na ito. Nang tuluyan nang ang pakawalan ng halimaw ang atake, ay walang kahirap-hirap naman iniwasan ni Yun Xiang. Pagkaiwas niya sa atake ay inihanda ang espada upang gumanti sa hangal na halimaw. At nang tamaan ang halimaw ng espada ng ating bida ay lalo na itong nagngitngit sa galit. Mabilis din itong nagpakawala ng atake ngunit halos paglaruan lamang ni Yun Xiang ang hangal na fierce beast species. Nang magseryoso ang ating bida, pinatikim niya ang halimaw ng napakabilis na atake na kapansin-pansin wala nang magawa ang halimaw. Dahil sa animoy kidlat di naman malaman ng halimaw kung saan ba ang susunod na atake dahil sa bilis ng mga atakeng buong-buo niyang sinasalo. Nang nakita ni Yun Xiang na di na makagalaw ang halimaw ay naghanda na ito upang tapusin na. Tumalon ng napakataas at nang bumagsak ang ating bida sa halimaw ay matagumpay niya nasaksak ito. Kaya naman napaluhod na lamang ito at di naman nagtagal lamapat na ang pagmumukha ng halimaw sa lupa. Bago pa man tuluyang bumagsak ay agaran nang umalis si Yun Xiang sa ibabaw ng halimaw.
Ang ginawa niyang pakikipaglaban na iyon sa halimaw ay nasaksihan naman ni Hian, na nanghihina sa isang gilid na sabi naman ni Hian na ang taong ito ay napakalakas. Ang galaw na ito, parang mas malakas kay Instructor O. Ayon naman sa naranasan ng ating bida na pakikipaglaban sa Fierce Beast species. Nasabi niya na masyadong mahirap gamitin ang Weiyuan Style one hundred Swords. At dagdag pa niya na ang paglaslas ng maraming beses ay parang pagkiliti lang sa halimaw. Maya-maya pa ay biglang nag-itim ang pagmumukha ng ating bida. Tinawag niya ang system, "Hey, Star Master System, maaari ka bang gumawa ng isang Lubus Fang Tian Hua Halberd para sa akin?" Tanong nito sa system at agarang ginawa nga ng system na gumawa ng armas na Fang Tian Hua Halberd. Bagamat ang armas na ito ay signature na weapon ni Lubu. Nagawa ito ng ating bida dahil sa nagtataglay siya ng Star Master System, na tanging siya lamang ang meron nito. Habang hawak ni Yun Xiang ang Fang Tian, nasabi niya na napakahusay nito. I felt much better. At nang makita ni Hian ang pamato, I mean sandata, ng ating bida, ay laking gulat niya. Nasabi niya habang pinagmamasdan ng tirik na tirik at tayong-tayong sandata ng ating bida. Sobrang laki. Anong klaseng sandata ang meron siya? Ang laki nito, grabe. Habang manghang-mangha pa si Hian sa sandata ni Yun Xiang, may isa na namang hangal na halimaw ang papasugod. Sa isang banda naman makikita si Yun Xiang na papasugod din na sabay silang naghanda sa pag-atake. Ngunit sa bilis ng ginawang atake ni Yun Xiang hindi na namalayan ng halimaw na hati na pala ang kanyang katawan. Subalit di naman namalayan din ng ating bida kaya naman bahagyang nilingon niya ito. Nang nakita ng ating bida ang halimaw na nahati sa dalawa ay bahagyang nagulat ang ating bida dahil sa segundo lamang napatay na kaagad ang halimaw. Maya-maya pa matapos niyan paslangin ang halimaw ay nilapitan na niya si Hian at sinabi dito na, "Okay ka lang ba, Class President?" Si Hian naman di nakapagsalita sa tanong ni Yun Xiang, dahil sa tila ba ay bilib na bilib ito sa galawan ng ating bida. Maya-maya pa nang mahimasmasan na nagsalita na din si Hian, sinabi niya kay Yun Xiang na, "Ah, okay lang ako. Well, maraming salamat sa pagligtas mo sa akin." Bago pa man sumagot ang ating bida ay tumalikod muna ito sabay sinabing, "Oh, walang anuman." At biglang nagpaalam na din nang makita niyang ligtas na si Hian. Dahil sa biglaang pag-alis ni Yun Xiang, ay nanghinayang si Hian dahil sa nawala ng oras upang tanungin kung ano ba ang pangalan ng ating bida. Pero ang boses ng lalaking ito, para bang medyo familiar. Teka, tinawag niya lang ako na class president. Habang si Hian ay kasalukuyang iniisip kung sino ba ang tumulong sa kanya. Sa Jiwo Academy Dormitory Area nine o'clock Position Defense Area, ay kasalukuyang kapansin-pansin na nahihirapan sa pakikipaglaban sa halimaw dahil sa ginawa nilang pagsasanib puwersa ng bawat isang Star General.
Sa kasalukuyan ng kupunan ay nagsagawa ng formation, na kung tawagin ay Tortoise Formation. Ayon sa description ng formation na ito, ito ay defensive anti-evil beast battle formation na pumapalit sa atake ng defense. Nagsalita ang isa sa bumuo ng formation, sinabi niya na, ang lahat ng mga makina ay panatilihin lamang ang maayos na formation. Dagdag pa niya na huwag maging pabaya, maghintay pa ng kaunti, bagamat maayos ang formation, may isang hangal naman na kumalas dito, at matapang na sumugod sa mga nagkukumpulang halimaw, kaya naman napasigaw ang instructor. Hey, Shangguan, huwag kang magmadali, huwag kang lalayo, sigaw nito sa naglakas loob na sumugod sa mga halimaw, at bumalik ka dito sa tortoise shell. Ngunit si Shangguan ay tila ba walang narinig, nagpatuloy lamang na sugurin ang mga fierce beast species. Ayon naman sa ipinakikitang kakayahan nito ay tila ba epektibo naman ang kanyang ginagawang pag-atake sa mga halimaw. Na kahit papaano naman ay nababawasan ang mga ito. Nagsalita naman ang isa sa bumubuo ng formation, sinabi niya na, walang kwenta ang ginagawa niya instructor, kapag nagsimulang lumaban si Senior Sister Shangguan, mapapasok lang siya sa nakakabaliw na estado na iyon. At dagdag pa niya na, pupunta ba tayo para suportahan si Senior Sister Shangguan? Bagamat labis na nag-aalala na ang kasamahan ni Shangguan. Si Shangguan naman ay minamaliit lamang ang mga halimaw na kanyang kinakaharap, sinasabihan pa niya na mababagal ang galaw ng mga hayop na ito. Dahil sa tagumpay na kanyang natatamasa ay tila ba mas ginanahan pa itong harapin ang ilan pang mga halimaw. Ito si Shangguan Yinjin, mag-aaral ng ikatlong baitang elite class ng Jiwo Academy, labinsyam na taon mula sa tuktok ng yelo. Sa hindi nito namamalayan na may isang halimaw pala na papasugod sa likod niya. Mabuti na lamang nabigyan siya ng babala ng isa sa kanyang kasamahan, makikita nga na nagawa niyang ilagan ang halimaw habang nasa itaas mayabang na nagsalitang, hindi niyo ako magagawang saktan. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman ng isa sa halimaw pala ay nagawang tumalon na hindi niya agaran napansin. Napansin man niya ito ay huli na ang lahat dahil ang atake ng halimaw ay buong-buo na nasalo ng kanyang likuran. Kaya naman ang kanyang kinahantungan, animoy bayabas na nahulog sa lupa, labas ang katas. Sa sinapit niyang iyon ay pinagmumura niya ang mga halimaw habang inaalis ang natirang katas. Di naman nagtagal ay bumagsak na ang halimaw sa likuran niya. Ang kanina lamang na mayabang na lumalaban sa mga halimaw. Ngayon naman ay nanginginig na sa takot dahil di niya magawang makaalis sa bigat ng halimaw na nakadagan sa kanyang likuran. Isa pa ay papalapit na din sa kanya ang ilan pang mga halimaw.
Nang nakita ng kanyang fans tuluyan na itong nag-alala sa kanyang senior sister, sinabi niya na, si Shangguan ay napapaligiran na ng mga hayop, ano ang dapat nating gawin instructor? Makikita na nga na bumukas na ang napakalaking bunganga ng fierce beast species, kaya naman ang kawawang babae ay ilang sandali na lamang matitikman na siya ng matako na nilalang. Siyempre bago pa man mangyari yun ay darating muli ang ating bida para iligtas siya. Bagamat saglit na lamang ay makakain na sa itaas nila makikita si Yun Xiang na mabilis na lumilipad. Sa ilang sandali nga ay tumama na ang sandata ni Yun Xiang, kaya naman mabilis na natunaw ang halimaw. Matapos na burahin ng ating bida ang kamuntikan na kumain kay Shangguan, isinunod na niya ang papalapit pang mga halimaw. Na gayon din ang sinapit animoy naging mga bula na lang ang mga ito. At nang matapos na si Yun Xiang sa pag-ubos sa mga halimaw, makikita si Shangguan na napanganga na lang na pinagmamasdan niya ang ating bida. Nang mawala na ang makapal na alikabok na bumalot sa lugar makikita na ang mga halimaw na halos di makilala. Makikita naman si Yun Xiang na tila ba di man lang nakaramdam ng pagod sa kanyang ginawang pakikipaglaban sa mga fierce beast species. Dahil nga sa babae muli ang kanyang iniligtas, gumawa na naman ito ng tricks. Nag-angas ang asa na naman pinaikot-ikot ang Fangtian sabay ipapatong sa balikat habang nakapamaywang. Ang astig nga namang tingnan. Matapos niyang gawin ang Hakot Girl formation na iyon, kapansin-pansin nga na epektibo ang kanyang ginawa dahil nagawa niyang batasan ang puso ni Shangguan. Habang patuloy ang pagtibok ng puso nito nasabi niya na oh, hindi, hindi ito maganda, ang lalaki na ito ay labis na kahanga-hanga. Nang makita ng fans ni Shangguan na nailigtas ang kanyang senior sister, natanong niya kung sino ba ang estudyanteng nagligtas sa kanyang senior. At sunod-sunod na itong nagkwento, sinabi niya na ang lakas na ito. Ito ay isang daang beses na mas malakas kaysa sa aming mga instructor. Ahem, I sorry instructor, sinabi ko lang na walang kaparirikan. Wala kang narinig, di ba? Ngunit Marites pala ang nagsasalita. Dagdag pa niya na ngunit ito ay masyadong, masyadong malakas ang pagpatay sa mga hayop ay tulad lamang sa pagpuputol ng mga melon at gulay. Kailan nagkaroon ng ganito kalakas na lalaki ang Jiwo Academy natin? Habang ang madaldal na iyon ay patuloy sa pagkukwento, ang ating bida naman ay nakatanggap ng babala sa Star General niyang kaalam. Ayon dito ay may kakulangan na sa enerhiya. Soul power remaining lima porsyento. Bubuwagin ang construct pagkatapos ng forty breaths. Mababakas naman sa pagmumukha ni Yun Xiang ang pagkainis sa kanyang narinig na babala mula sa system, sinabi niya na.
Medyo mabigat pa rin ang Fangtian Drawing Halberd para sa Weiyuan style. Sa isang banda, naman makikita ang nagpapanggap na nahihirapan na si Shangguan. Nagsalita ito ng ah, ang sakit ng feedback sa suntok kanina. Sobrang sakit, hindi ko kayang bumangon, nakahiga ako na parang aso sa harap ng tao na ito. Sobrang nakakahiya. At nang makita ng ating bida na tila ba nahihirapan tumayo si Shangguan, nilapitan niya ito at sinabi dito na hey, okay ka lang ba? At tinanong rin ni Yun Xiang kung kaya mo pa ba lumaban. Bagamat bakal ang makikitang mukha nito ngunit namumula na tila ba ay nai-in love na sa ating bida. Sumagot naman ito sa ating bida na, okay lang ako, salamat sa iyo. Di naman makapaniwala ang fans ni Shangguan, sinabi niya na, ano, ang boses ni Senior Sister Shangguan ay naging napakaamo sa ibang tao. Maya-maya pa biglang tinawag ni Instructor Obey si Yun Xiang, sinabi niya na, hoy, yung estudyante dyan na may dalang malaking sandata, tumigil ka nga sa kakatawa dyan. Halika at suportahan kami dito. Naagaran naman tumulong ang ating bida. Sa binagsakan ni Yun Xiang, makikita ang maraming halimaw na naalarma sa pagdating ng ating bida. Ngunit kitang-kita naman sa pagmumukha ni Yun Xiang na di man lamang nakararamdam ng takot sa mga ito. Pinagpapatay niya ng mabilis ang mga halimaw at maging ang kinakalaban ni Instructor Obey ay nagawa na rin niyang burahin, na agaran din naman nagpasalamat sa ating bida dahil sa kanyang ginawang tulong. Dahil sa lakas at husay ni Yun Xiang sa pakikipaglaban, ay tila ba nabuhayan ng loob ang lahat ng koponan, isinigaw ni Instructor Obey na counterattack. Battle Formation Change. Masigasig niyang ipinag-utos na bumuo ng isang sampung kamera na Anti-Ferocious Beast Battle Array at isang Eagle Strike Array. At dagdag pa ng instructor sundin ang mag-aaral na may malaking sandata. Na sabay-sabay nilang sinang-ayunan ang utos mula sa namumuno. Ayon naman sa description ng Eagle Strike Formation, isang pangkat ng five planes sa kaliwa at kanang gilid upang salakayin at patayin ang isang halimaw na may kalamangan sa numero. Makikita naman itong si Shangguan na nagbibilang ng kasama sa formation sa bilang nilang lahat kung kasama siya bali sampu, kaya dapat lumaban din siya. Napinagtaka niya bakit siya kasama dahil nga nagtamo siya ng minor injury ngayon lamang. Naiwan siya sa likod habang papasugod na ang lahat ng kasamahan, dahil sa di pa rin siya makapaniwala na sabi niya na ah. Ano, ang sobrang isa ay talagang ako. Paano naman ako? Ano ang magagawa ko? Habang nag-iisip may lumapit sa kanya. Nagtanong naman si Shangguan kung sino ang lumapit, ngunit nabiglaang siya si Senior Sister Shangguan pala ang kanyang kinausap.
Sumagot naman ng mahinahon itong si Shangguan, sinabi niya na sumama ka lang sa akin, susuportahan natin sila lahat mula sa likuran, na agaran na din pinasunod ang malanding babae. Nagtataka naman ang fans niya na sabi niya na paano naging napakalambot ng boses niya. Nakakatakot kaya, hindi ito ang aming karaniwang senior Shangguan. Makikita naman na abalang-abala ang ating bida sa pagpatay sa mga kalaban nilang fierce beast species. Na sa bawat atake na kanyang pinakakawalan ay mabilis lamang niyang napapatay ang mga halimaw ng sabay-sabay. Ayon naman dito kay Instructor O, nagtanong ito na kung handa na ba ang Right Wing five. Na sinabi naman ng tinanungan niya oo handa na. At nang handa na ang lahat nag-utos ito na palibutan nila ang halimaw. Dahil sa ginawa nilang sabay-sabay na atake ay epektibo nga nila na napaslang ang halimaw. Napansin naman ng ating bida ang kanilang ginawa, sinabi niya na isang pangkat ng limang umaatake isa iyong battle formation. Ang limang yugto ng Zuan ng estilong Weiyuan ay halos bahagyang mas mataas kaysa sa lakas ng labanan ng isang Taotai stage. Maya-maya naman ay bigla na naman nagbigay babala ang system, ayon dito, alerto, hindi sapat ang soul power. Ang natitirang kapangyarihan ng kaluluwa ay dalawang porsyento, at ang konstruksyon ay didesarmahan pagkatapos ng labing-anim na paghinga. Na ikinagulat ng ating bida. Ngayon ang aking soul veins ay una nang naayos. Ang paggamit lamang ng armamentong estilo ng Weiyuan ay maaaring teoretikal na tatagal ng higit sa sampung minuto. Bagamat malakas si Lu Bu, masyado pa rin itong makonsumo para sa akin sa aking kasalukuyang yellow rank stage, at kailangan kong ipagpatuloy ang pag-inom ng Soul Renewing Pill upang mapunan muli ang aking soul power, medyo sayang ang soul power. Ang kombinasyon ng estilo ng Weiyuan plus Fangtian Painting Halberd ay isang mahusay na punto ng balanse. Hindi lamang masiguro ang output ng kapangyarihan ng Comnat, ngunit bawasan din ang pag-aaksaya ng kapangyarihan ng kaluluwa. Kung tutuusin, ito pa rin ang estilo ng Weiyuan ng panahong ito, at ang armament ay masyadong mahina. Maya-maya naman ay tila ba nakaiisip si Yun Xiang ng kakaibang plano, sinabi pa niya na pagkatapos ng Beast Tide na ito, kailangan kong humanap ng pagkakataon upang mapabuti ang estilo ng Weiyuan style. Maaaring gamitin ang mga ideyang ito para palakasin ang estilong Weiyuan na armament. Una, ang mobility ni Cao Ren, pangalawa, ang mabigat na firepower ni Ao Bing, at ang lumilipad na espada ni Master Dong Yuan. Habang kung ano-ano ang nasa isip niya na mga wordong idea, ay muli na naman nagpaalala ang Weiyuan system na may kakulangan sa soul power. Ang lakas ng kaluluwa na natitira isang porsyento, ang konstruksyon ay maidisarmed pagkatapos ng walong paghinga, kaya naman nagmukhang manyakol na naman si Master Song Yun Xiang.
Sa susunod nating video, tuluyan nang ang mauubusan ng soul power si Yun Xiang, kaya naman tuluyan na din ma-disarmed ang Weiyuan style na gamit niya, na siyang ikinagulat ng mga kasama niyang bayabas. Makikita na ng lahat kung sino ba talaga ang malakas na tumutulong sa kanila, maging ang tumatayong pinuno at si Satsuki ay magugulat din. At may panibago na naman mananakawan ng lakas ang ating bida. Dagdag pa malalanta na naman ang mga bayabas sa inggit sa ating bida.